Time check ulit. 6:24. Uwi na tayo. Thank you. Ay, ah. Oops. Ganda ng panahon ngayon. Makulimlim lang siya. Pero di naman siya umulan. Wow, ang ganda ng mga ano. Ganda ng mga bulaklak. Bulaklak ng mga puno. Bulaklak ng puno, isang puno lang pala yon. Ano oras tayo umalis kanina? <laughs> 6:24. 1,969 kilometer. Kibali, pauwi na tayo. Ganito na lang tayo every day is every day. Ingat kayo dito guys pagka tumatawid kayo sa mga nakamotor dyan, dahil yan po ay intersection. Pero ang pinaka main road dyan talaga is yung straight na Luna Manchas. Yung tayo ay tumatawid lang. Kaya mag-ingat kayo dyan sa mga dumadaan. Huwag kayo basta-basta magdire-diretso. Kasi yung iba dyan, alam nila sila yung pinaka priority lane, nagdire-diretso lang sila. Kaya kunting ingat lang sa mga nakikitawid lang. Nasakit sa tainga no, yung mga ganong klaseng mga driver. Kahit na alam mo yung ginagawa mo, bubusinahan ka pa. Pagmumukhain kang tanga-tanga.
Yung mga driver, mga walang common sense. Bagamat ako din ay driver din ako ng four wheels. At pagkatapos, pag out natin, magmumotor tayo. So alam ko rin yung dapat pagbigyan at hindi pagbigyan sa kalsada. Thank you, thank you. Tulad ganyan, ang bait niya, oh. Thank you. Salute sa'yo, taxi driver. Thank you. Excuse me po. Yan, naka isang kilometro na tayo. Excuse me po. <laughs> Eskinita tayo dumadaan. Eskinita tayo dadaan. Kasi mas mabilis dito. Shortcut. Oh, sumasayad talaga yung ano ko, center stand. Pag dumadaan ako dyan, lalo pag medyo hindi ko naalalayan, sumasayad. Ayan po, dito na po tayo. Ayan, 1,970 kilometer. Time check ulit, 600, 6:29. Anong oras nga pala tayo umalis kanina? 6:24. So, 6:24. Silang minuto ba? 6:29 ay 5 minutes. Oh, cut ko muna. Dito lang muna tayo. Kita-kita lang ulit tayo susunod. Bye-bye.